Ito hindi dati nanguha.
Nasaan? Tingnan daw.
Ay.
Naku, ito laki niyan. Tapalang guys. Tapalang. Yan. Okay. Sarap to ano, pang ulam. Tapalang. Meron pa. Dito lang sila nakatira sa maliliit na ano, tubig na ganito. Dito sa Lalaw, kung tawagin. Ayan. Dito sa Lalaw. Ang galing manguha ng tapalang nitong batang to. Basic. Nadaanan namin, apat na piraso na. Tapos nangunguha kami nung ano, pampapain namin sa pamingwit. Itong maliliit na hipon. Ito yung tinatawag na butot sa amin. Ayan. Ayan yung tinatawag na butot dito sa lugar namin. Ayan, yung mga pinong hipon. Ito, ganito yata yung ginagawang alamang eh. Makakita ka ulit. Nasa maliliit na tubigan lang sila nakatira. Yung mga tapalang kung tawagin. Kailangan kasi mag ano eh, nabula-bula no, para makita no. Tapos minsan nakalabas yung kanilang pinakang bibig. Yan no. Yung pinakang ibabaw ng shell na bukahan.